Everyone, welcome back to my YouTube channel, Ate Sits Bloggs. So for tonight's video, magdi-dinner kami ng fish. So naglalagay sila ng something sa loob ng tiyan ng isda. So ito yung aming isda, guys. So isda namin is galunggong. Galunggong, tapos merong sardinas, guys. Ayan oh, tingnan niyo, sardinas fresh from the farm. Ayan oh. Fresh na fresh. See? So gusto kasi nila itong isda na ito, guys.
Schmieren.
Oh, ayan oh. So hindi pa ito tapos, guys, wala pang naluluto. So ito yung panghalo nila dyan. So actually, inaantok ako, guys. Hindi ko alam kung may video ko pa ang ihawin nila. So ihaw sila. Dito kami, guys, oh. Charam! So dito kami mag-ihaw sa uling portion, oh, di ba? Uling portion 101. So hindi ko alam kasi bakit ang tagal maano nitong uling-uling namin na ito eh. So kailangan talaga, guys, is tumulong na ako kahit inaantok ako kasi baka bukas pa kami makakain, guys, no? See? Ano tayong pa-baby? Huwag kang pa-baby. So, dalhin natin ganyan kasi baka masunog. Baka masunog yung basurahan, guys.